What is up mga parokyano ng basketball? Yes sir! Simula na ang bakbakan ng Basketball Champions League Asia or B C L Asia na gaganapin sa Sheikh Said bin Maktoum Sports Hall sa Dubai. Unfortunately, wala pong representante ang Pilipinas sa inaugural tournament ng B C L this year dahil nakiusap ang P B A na hindi na muna sila magpa-participate sa dahilan na ayon dito kay P B A Commissioner Willie Marcial ay hindi pa sila totally nakaka-recover sa kanilang napakahabang season last year. Pero ayon kay Kume, sa susunod na taon ay sasali na sila. Ano sa tingin ninyo mga sir? Sa mga nakaraang international tournament na sinalihan ng mga P B A clubs, tila isang bangungot para sa P B A dahil dinodominate sila ng mga basketball club ng mga kapitbahay natin sa Asia. Ang masakit pa dito, ang ilan sa mga best local player natin na dapat sana ay nasa P B A ay naglalaro sa clubs sa ibang bansa. Tulad na lamang sa East Asia Super League kung paano kawawain ang top team sa P B A. Balik tayo sa B C L Asia. Tulad ng East Asia Super League, lahat ng kasali dito ay mga kampiyon sa kanilang mga sariling liga sa Asia. Battle of the Champions, sabi nga. Pinagkaiba lang sa B C L Asia, kasali ang mga Middle East teams. Kung tutuusin, mas maganda sana salihan to ng P B A kasi makakalaban nila dito lahat ng pinakamagagaling na basketball club sa Asia at mga top basketball players na rin. Gayunpaman, hindi man kasali ang Pilipinas dito, may dahilan tayo para panoorin at suportahan ang tournament na to. Dahil ang isa sa mga basketball player na pinakamamahal ng mga Filipino basketball fans ay maglalaro dito. Walang iba kundi si Justin Noypi Brownlee. Si J B ay isa sa mga import ng Pelita Jaya mula sa Indonesia Basketball League. Ang Pelita Jaya ay nasa Group B kasama ang K C C Egis mula sa Korea Basketball League, Shahrdari Gorgan ng Iran mula sa West Asia Super League at dating koponan ni Kai Sotto na Hiroshima Dragonflies na kapapanalo lamang ng kampyonato sa Japan B-League. Nasa Group A naman ang N S Matrix Deers mula sa Malaysia, Shabab Al-Ahli mula sa host country na kampiyon din sa U A E Basketball League. Nasa Group A din ang kampiyon ng Chinese Basketball Association na Liaoning Flying Leopards at Al Riyadi Beirut ng Lebanon na kung saan naglalaro si Wael Arakji. Single round elimination, top two team each group a-advance sa semis, crossover semifinals at ang mananalo maghaharap para sa kampyonato. Ang tatanghalin na kampiyon ire-represent ang Asia sa FIBA Intercontinental Cup na kung saan makakaharap nila ang best basketball clubs sa buong mundo.